Ay, mga idol, yung Divine Mercy natin, mga idol. Ayan. Akyat tayo sa taas, mga idol. Ayan, Divine Mercy. Ayun pala, idol, yung palibot, oh. Ayan. Akyat tayo, mga idol, sa hagdan ng Divine Mercy. Punta tayo, mga idol, sa ano, sa tuktok siyempre. Ayan, mga idol, oh. Akyat tayo na, akyat tayo. Akyat tayo dun, idol, oh. Akyat tayo dun. Natin kung maganda ang Divine Mercy, mga idol. Ito yung pinakamalaking Divine Mercy sa atin, mga idol. Andun, idol, yung sa simbahan, mga idol. Sa baba lang. Ay, mga idol. Mataas pala ito, mga idol. Whew, ito yung ibang simbahan, mga idol. Hindi yung simbahan. Ito yung rebulto ni... Whew, pagod ah. Nasa fourth floor na pala ako, mga idol. Fourth floor ng Divine Mercy, mga idol. Oh, saan ang daan dito? Wala na. Dalawang daan, mga idol, oh. Hindi ko alam dadaan dito. Pero pumuntahan pa natin. Ito, mga idol, yung Divine Mercy na. Ikot. Ayan, mga idol, yung ano, fourth floor, may gwardiya nga pala din, mga idol. Ano yung pumunta natin, mga idol. Tingnan natin. Ito, mga idol, yung taas, oh. Five floor na siya, mga idol. Ito na yung bahay. Wala, mga idol, yung ano, pinakatuktok na ng Divine Mercy, mga idol. Ano. Ito yung ilalim, mga idol.
Kuya! Sabi ka kay Hazel. Na! Tumabi ka na kay Hazel.
Ito na, mga idol, yung taas ng, mga idol.
Please.
Mga idol, ang ganda dito, mga idol. Pasyal kayo dito sa Divine Mercy, mga idol. Ayun, oh. Ayun na yung ano niya. Dito na ako, malapit na ako. Ayun na, mga idol, oh. Sa tuktok na ako niya. Ah, di ba? Sa tuktok tayo ng Divine Mercy, mga idol. Andun yung simbahan, mga idol, oh, isa. Yung pinanggaling ako doon kanina eh. Doon ako dumaan eh. Diyan sila sa baba. Sa pinakatuktok ako, mga idol, ng Divine Mercy, mga idol. Ito pala, idol, yung rebulto ni ama natin.
Pupunta tayo dito sa ilalim. Titingnan natin mga idol kung makakapasok tayo sa loob. Tingnan natin kung makakapasok tayo idol sa loob. So idol, walang hagdan. Bawal pala idol umakyat dito mga idol. Kasi ay wala pala idol na ano, sarado mga idol eh. Pasok sana tayo mga idol. Hanggang sa muli mga idol.